So guys, ito, uh, na-repair na natin yung electric fan. So ito, napalitan ko na po siya ng thermal fuse. Ito po yung thermal fuse na nasira. Ayan. Pinalitan po natin ng bago. At actually, dalawa po yung binili ko. So ito po yung dalawang pirasong binili, bumili po ako ng dalawang pirasong ganito, tapos yung isa nagamit natin as replacement ng isang thermal fuse. So ito guys, uh, para sa susunod meron na akong spare. So bili ko nito twenty pesos sa uh, diyan sa may electronics, yung uh, supply na may electric fan spare parts. So medyo mahal po kasi sa online eh sampung piraso na ho niyan eh thirty pesos lang makakabili ka, sampu na siya. So yun guys, ito oh, papaandarin natin. So ito na po, nalinis na natin loob. So ayan po, number one, ayan, tumakbo, number one. So number two, ayan. So walang problema. Ito, number three, ayan. So number three naman guys, ayan oh, ang hangin oh. Number three yan guys. So tapos ito ulit yung setting na zero. So tapos ito guys, na-repair ko na rin to. Inayos natin yung bearing para matigas kasing iangat. So inayos natin at ayan oh, tingnan natin kung tatakbo pa siya. So ayan oh, steady na lang siya guys, di ba? So pag pinindot natin yan guys, ayan oh, tumatakbo na rin. So wala nang problema. Kaya may electric fan na ako mamayang gabi. So guys, ganito talaga. <laughs> Ayan yung mga gamit ko sa baba. Ayan, ginawa ko na rin yung U V light para sa lamok. Ayan, ayan ang mga gamit natin. Ayan. So, ito na lahat. So, ito pa. Ayan, isang bag na tools yan guys, mga strap. So ito kanina ginawa ko, nasira lang yung isang bombilya kaya hindi umilaw. So ito po yung pinagpalitan natin. Uh, o-orderin natin dalawa kasi para ilagay natin dito. Para dalawa na silang mosquito killer natin. So ayun. Ayan, tumatakbo na, walang problema. So guys, <laughs> ganun talaga. Pagka madumi raw ang kamay, masipag. <laughs> So maraming salamat po at uh, magandang gabi po sa inyo lahat. Magandang buhay.